Tada! 5 araw po akong hindi nakapag-upload. Ayan, busy-busy po ang inyong person. Kaya naman, maayong-maayong adlaw sa inyong mga palangga ko. Na-miss ko po kayo. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod, Triple C Cooking, at maghahatid na naman po tayo sa inyo ng katakam-takam na recipe, katakam-takam na ulam, na swak na swak sa inyong mga budget at hindi nakakasawa. Ayan, at dahil nga po napakamahal ng pork meat ngayon dito sa amin sa Palawan, kaya naman naisipan po namin magluto ng napakasarap na recipe. Ang ating recipe for today ay adobong pusit with a twist na naman. Kaya naman mga palangga, kung gusto nyo po mapanood ang recipe natin ng ating adobong pusit, ay ano pa bang inaantay ninyo? Ay di watch nyo ang full video and then subscribe nyo po ang aking YouTube channel. Ayan, arat na! Arat na mga palangga, tayo na po't magluto. Ayan ang ating fresh na fresh na pusit. Kitang-kita naman sa mata, kumikintab-kintab pa, kumikinang-kinang pa, o, diba? <laughs> Ayan, fresh na fresh po at talagang yung medium size lang po or small size yung kinuha namin para naman malambot na malambot po ang ating pusit kasi fresh na fresh po yan at saka sakto lang yung size, hindi siya malalaki kasi pag sobrang laki, di ba, medyo makunat-kunat na ng konti. Ayun. Ayan ang ating mga sangkap. Meron tayong bawang, sibuyas, luya at syempre yung ating namumula-mulang kamatis kasi pula ng aking mga pisngi, char. <laughs> Ayan na, balatan natin yung ating sibuyas at syempre ating hihiwain yan mga palangga. Ayan, set aside natin yung ating mga kalats. Ayan, at hiwain natin yung ating sibuyas. Yun, ang sibuyas na madalas akong pinapaiyak. <laughs> Ayan, set aside lang po natin. And syempre, isusunod natin yung ating luya. Ang ating luya, dapat po hindi nawawala yan sa ating pagluto ng pusit. Kasi po medyo malangsa yung ating pusit kaya kailangan mayroong luya para pangpawala ng langsa. Ayun. At syempre, nagbibigay ng masarap na aroma at flavor sa ating mga lutuin. Ayun. O, diba? Nabalatan na natin. So, iset aside natin yung ating mga balat ng luya at ating niyang hihiwain ng maninipis or pahaba. Ayun. Ayan, maghiwa po muna tayo ng ating luya.
So, ayan, patapos na nga po tayong maghiwa ng ating luya. Isusunod natin yung ating bawang. Ayan, mga 6 na piraso. So, ayan ang mga palangga. Ayan, pisain natin, pukpukin natin, <laughs> mardirin natin. <laughs> Ayan, syempre balatan natin yung mga palangging. At ida-dice po natin yan. So, mag-dice po muna tayo or magtadtad ng ating bawang. At ayan na, tapos na po tayong magtadtad or mag-dice ng ating bawang. Isusunod natin yung ating namumutiktik sa kapulahan. <laughs> Yung ating kamatis, di ba? Napakakinis. Sana all na lang, kamatis ay makinis. <laughs> Walang panama yung mukha ko. <laughs> Ayan, hiwain po natin yung ating makatas at mamula-mulang kamatis. Yun. At ayan, sinet aside natin yung isa dahil medyo marami na yung ating kamatis. Medyo malalaki po kasi yung ating napiling kamatis. So ayan, hiniwa na natin ulit yung isa. Bali, dalawang kamatis lang po ang ginamit natin sa ating paggigisa. Yun. Okay kayo, mayroon na tayong sibuyas, bawang, luya at kamatis. Kaya tara, let's tayo na po at maggisa at magluto ng ating pusit. Ayan ang ating kalan. Sinindihan na natin at syempre nilagay na natin yung ating kawali at maglagay tayo ng mantikang paubos na. <laughs> Ayan, naglagay na lang po tayo ulit ng vegetables oil. Vegetables din. <laughs> Ayun, bahala ka dyan mag-intindi ng binabigkas ko. Ayun, naglagay po tayo ng aswete. Yan yung ating aswete na buto. Yan, yan ang madalas kong ginagamit. Pwede naman kayong gumamit ng powder na aswete, mga palangging. Ayan, at nakuha ko na nga po ang gusto kong kulay sa ating mantika. Yun, napalunok tayo ng laway. <laughs> Ayan, iset aside natin yung buto. Dapat po walang maiwang buto dyan sa ating mantika. Ayun. O, tapos na agad-agad. Siyempre, ilagay na natin yung ating bawang. Ayan, isutay-sutay natin yan mga palangging. At tustahin po natin yan. At saka po ating pong iset aside. O, diba?
<laughs> Mala Mike Enriquez lang yung ating pagsasalita. Just kidding. Oy! Ayan. Halu-haluin. At ayan na nga po mga palangga. Tostado na siya kaya sinet aside na po natin. At maglalagay na nga po tayo dyan ng ating sibuyas. Siyempre, susunod natin kaagad dyan yung ating luya. Ayun. Sutay-sutay lang po tayo mga palangga. At ang ating kamatis, namumula-mulang kamatis. Yan. At dudurugin natin yan. Siyempre, kailangan po eh lumabas yung katas ng ating kamatis. <laughs> Yun. <laughs> Ayan. At sunod tayong maglalagay ng pamintang pino. Yun. Diba? At syempre yung ating sikreto. Char. <laughs> Marami naman gumagamit niyan. Yan, naglagay lang po muna ako ng konti para yung ating kamatis ay maglambot. Para siyang malaga, ganun. Parang maano siya, maglambot siya yun. Basta yun. Tapos, ayan, durugin po natin yung kamatis, diba? Para lumabas yung kanyang lasa or yung kanyang katas. Oh. Diba? Hindi sa isa talaga. <laughs> Diba? Ayan. Gisa-gisa lang tayo mga palangga. So, ayan. Malambot na yung ating kamatis. Kaya madali na lang siyang durugin or pisa-pisain. O, di ba? Lumabas na yung kanyang ano, yung kanyang katas, kaya namula na yung ating mantika kasabay ng ating aswete. Syempre, nilagay na natin yung ating fresh na fresh na pusit. Kita nyo ba yan? Grabe ka fresh, di ba? Ang mata, kumikindat-kindat. <laughs> Kumukuti-kutitap. <laughs> Ayun, naglagay rin po tayo dyan ng kaunting suka. Dahil nga ito po ay adobong pusit. Ayun. At mabilis lang po yan mga palanggang maluto. Kasi pag ma-overcook siya sa luto, eh, kumukunat din po siya mga palangga. Kahit po maliliit yung ating piniling pusit. Ayun. Diba? Sarap! Lami kaayo. Napapakagat labi ako. Parang gusto ko ulit magluto nito. <laughs> Nakakamiss. Ang sarap kasi ng pusit, lalo na pag fresh na fresh. So ayan, inubos na po nating ilagay yung ating Sprite. Isa sa ating pangpasarap. Ayan, at ating po yang imekos-mekos or halo-haluin at antayin po natin yung kumulo, syempre. Diba? Ayan. Pakukuluin po muna natin yung mga palangga. So ayan na nga, ang bilis, diba? <laughs> Kumulo na siya agad-agad at inilagay po natin yung ating yung ata ng pusit. Ayan, sinet aside ko po yan kanina kasi sabi ko ilalagay ko po yan pag malapit na pong maluto.
Ayan na yung ata ng pusit. At mamaya mga palangga ay medyo maglalapot po yan dahil maglalagay po tayo ng Mamacita Oyster Sauce. Char. <laughs> Mamacita, baka naman. Ayan. Wow, sarap, di ba? Lami kaayo. Ayun. Naglagay po pala ako dyan mga palangga ng kaunting asin. Yun, hindi ko na po na-videohan. Pero naglagay po ako ng kaunting asin mga palangging. At depende po yan sa inyo kung gaano karami. Nasa panlasa nyo po yan. At naglagay na nga rin po ako dyan ng green long pepper ba yan? <laughs> Siling haba na lang balahaw. Yan, luto na at malapot na yung sabaw ng ating pusit na adobo. Kaya naman, tada, yan na. Mag-presentation na naman tayo dahil tatakamin ko na naman kayo. Di ba, lami kaayo. At saka napakabilis lang po niyang lutuin mga palangga. Swak na swak pang almusal, pang tanghalian or hapunan ninyo yan. Oh. Di ba? Saan ka pa? Ang sarap. Yung sabaw pa lang, talaga namang malapot, malinamnam at napakasarap. Ayan, naglagay na po tayo dyan ng ating bawang. Syempre yung sili, yung sumisipa. Di ba? Hindi ko ba alam ba't naglagay ako ng ganyan. <laughs> Pangpaganda, o, di ba? Ayan ang mga palangga, nakakatakam ang ating adobong pusit, di ba? Kaya naman subukan nyo na ang recipe nito mga palangga. Ayan, thank you so much po sa pag-watch ninyo ng aking YouTube channel. Sana po patuloy nyo pong abangan yung aking mga uploads and don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye-bye! Thank you so much po!